Sa video na ito tatalakayin natin ang murang mga manual motorsiklo sa Pilipinas ngayon. Kaya naman kung naghahanap ka ng isang murang gamit sa iyong hanap buhay at pagninegosyo o kaya naman pagdi-deliver ay baka makatulong sa iyo ang video na ito. Dahil ang mga motorsiklong ito hindi lang sa malakas mapagkakatiwalaan sa pangmatagalan, ito rin ay matipid kumonsumo ng gasolina. Ang mga motor na nagmula sa mga kilalang brand din dito sa bansa na siguradong magugustuhan ng kahit na sino man. Yan ang alamin natin kasama ng mga presyo nito. Pero bago yun syempre, kung bago ka pa lamang po dito sa aking channel, baka naman kaibigan po mo click yung subscribe button pati na ang notification bell para naman ma-update palagi sa mga video na gagawin ko pa. Alright, simulan na natin to! Kawasaki City 125. Ang Kawasaki City 125 ay isang urban commuting bike na binuo ng Japanese two-wheeler manufacturer at India's Bajaj Auto. Ang bagong bayaning motor para sa mga Pilipinong tricycle driver dahil sa akmang-akma ang buong hubog ng katangian sa panghanap buhay na kalidad, may affordable na presyo at maaasahan pa sa pang-araw-araw. Isang street bike na motor na pinapagana ng 124.5 cubic centimeter na displacement capacity, naka single cylinder, 4-stroke, single overhead cam at 2 valves na makina. Naka-air-cooled type ang cooling system at may fuel tank capacity na 10.5 liters. May kalakihan na kahit papano at matipid na rin dahil kayang kumonsumo ng 58 kilometers sa kada isang litro. Ang transmission nitong motor ay naka-manual at 5-speed naman ang gearbox na kaya mag-produce ng maximum output level na 9.86 horsepower sa kada 7,000 RPM at 10.5 Nm of torque naman sa kada 5,500 RPM. Ganyan ang kalidad ng isang ito para sa marami ay sobrang sulit talaga. Samahan pa yan ng ilan pang mga detalyeng pang external. Ang ilaw na di-adjustable pa, naka-halogen type na headlamp with indicator at tail lamp na naka-bulb type naman. May advantage itong motor na wala sa marami dahil sinamahan ng USB port charging system na magpapagaan pa sa araw-araw na biyahe mo. Easy to use ang analog display na instrument panel at sobrang tatag sa city at long ride sa pagkakaroon ng telescopic fork sa front suspension at swing arm naman sa rear suspensions nito. Ang motor na ito ay kaya ring sakyan ng dalawang tao at lagyan ng sidecar o gawing tricycle. May seating height na 785 mm na may kabuang presyo sa kasalukuyan na umabot sa 58,000 pesos dito sa bansa. Honda Supremo 150. Nai-update ang modelong ito noong 2017 pa. Hindi ganun kadalas ang pagbabago dahil sa talagang pinagkakatiwalaan ng kahit na sino. Ang Honda Supremo ay isang bona fide workhorse na kayang harapin ang anumang sitwasyon na darating. Ito ay paborito din ng mga may-ari ng negosyo na gumagamit ng mga motorsiklo bilang kanilang pangunahing paraan ng transportasyon. Ang TMX Supremo ay isang maaasahang motor na ipinagmamalaki ng kilalang kalidad at pagiging maaasahang modelo ng Honda Ang karaniwang features ng two-wheeler bike na ito ay naka-halogen type na headlamp at isang analog gauge at walang tachometer. Itong bike ay isang bare bones machine na walang anumang arte sa buong katawan at iba pang amenity na makikita sa ibang premium bike na gaya nito. Gayunpaman, ipinagmamalaki ng Japanese brand manufacturer ang pagiging maaasahan at matibay ng isang ito. Pinapagana ng 150 cubic centimeter na displacement capacity, naka single cylinder 4-stroke air-cooled type na cooling system na gumagawa ng sapat na maximum output na 11 horsepower sa kada 7,500 RPM at 11.60 Nm of torque naman sa kada 5,000 RPM. Dahil sa lakas ng torque na output nito ay kinakaya ang maghakot ng mabibigat na bagay, kaya ang ilan ay nilalagyan ng sidecar panghanap buhay. Pati na rin ang sapat na fuel tank capacity na 10.3 liters ay kaya ring maging matipid sa konsumo na umaabot sa 50 km per liter. May matitibay na suspension sa front na ginamitan ng nakatelescopic fork at rear suspension naman na dalawang shock absorber. Ang brake system nito ay parehong naka-drum brake type sa front and rear at may seating height itong motor na 782 mm at tumitimbang ng 125 kg. Sa kasalukuyan, ito ay nagkakahalaga lamang ng 78,900 pesos dito sa bansa. Honda TMX 125. Isa rin sa pinakamatatag na classic bike ng Honda ay ang TMX 125 Alpha, na kung saan ay pinagkakatiwalaan na rin ng marami pagdating sa pagiging malakas at tibay ng makina na kayang gawing panghakutan kung kinakailangan. Kung naghahanap ka ng budget-friendly na motorsiklong pangnegosyo, isa rin siguro sa may a-advise ng marami ang motor na ito. Dahil bukod sa pwedeng lagyan ng sidecar ay napakainam din talagang gamitin pang daily commuting system. Tumatagal din talaga ang kalidad ng motor nito gaya ng iba na ginawa pang pang-deliver sa araw-araw. Ang pagiging klasikong design na sinamahan ng mga features na kahit papano ay hindi na rin naman napag-iiwanan. Ang pagkakaroon ng kabuang makina na powered by 125 cubic centimeter na displacement capacity, naka single cylinder 4-stroke OHV at naka 2 valves at ang cooling system naman ito ay naka air-cooled type pa. Pagdating naman sa fuel system, ito ay naka-carburetor type ngunit matipid naman sa fuel consumption na umaabot sa 50 km per liter. Ang fuel tank capacity nitong motor ay may kalakihan na rin na kayang kargahan ng 8.6 liters na full tank at malakas na makina na may maximum output level na 9.6 horsepower sa kada 8,000 RPM, habang ang maximum torque naman nito ay 9.1 Nm sa kada 6,500 RPM. Sa average top speed, ito ay nakagagawa ng hanggang sa 100 km per hour. At para sa iba pang specs nito mga kaibigan, ang ilaw nito sa lahat ay nakabantay pa ang headlight at mga turn signal lamps at ang taillight nito. Pagdating naman sa suspensions and brakes, sa front ito ay nakatelescopic fork habang ang rear suspension naman nito ay naka dual shock absorber. Ang front and rear brake nitong motor ay pareho ng naka-drum brake type pa. May kabuang sukat ang gulong nito sa harap at likod na size 18. At para naman sa dimensions, ang seating height ng motor na to ay 759 mm na kayang upuan ng hanggang sa 5 flat ang height at may bigat na 113 kg na kayang-kaya ring imaniobra. Sa kasalukuyan naman, ang presyo nitong motor ay nasa 56,900 pesos lamang dito sa bansa. Ang Yamaha YTX. Simulan ang iyong negosyo gamit ang Yamaha YTX 125. Hindi na lamang ito nare-rate bilang isa sa pinakaabot kayang motorsiklo sa lokal na merkado sa Pilipinas, kundi pati sa pagiging maaasahang motor sa pangaraw-araw, hanap buhay at marami pa. Dito sa bansa, ang Yamaha YTX 125 ay available lamang sa isang variant sa abot kayang presyo na 57,000 pesos. Kasama sa mga pagpipilian na klase ng mga kulay nito ay ang asul, pula at itim na color variant. Ang motorsiklong ito ay nagdadala din ng pangunahing sangkap at gamit sa pagsakay, kabilang ang isang halogen type na headlamp, pati mga ilaw sa likuran at mga turn signal light indicator, at analog gauge meter panel para sa ilang impormasyon na kinakailangan natin para malaman ang bilis, milyahe at konsumo nito. Kasama rin ang makapal na upuan nito na kayang sakyan ng hanggang sa dalawang tao na may kasama na ring rear grab bar na pwedeng hawakan o di naman kaya pagtalian ng mga gamit na ikakarga mo dito. Nilagyan din itong motor ng matitibay na klase ng suspension subok sa Japanese brand na kahit ganong kalaki, kabigat ang ikakarga ay kakayanin sa pamamagitan ng ikinabit na front telescopic fork suspension at double coil spring sa likurang suspensions. Para naman sa malakasang kargada at hatawan, ang nagpapagana naman sa motor na ito ay ang isang 125cc engine nito na naka single cylinder, 4-stroke, 2 valves, single overhead camshaft at may air-cooled type na cooling system na gumagawa ng 8 horsepower sa kada 7,000 RPM at 10.2 Nm sa kada 4,500 revolution per minute.
Ang mill na ito ay pinares sa isang pare-parehong mesh na may 4-speed manual transmission type na nagbibigay dito ng bilis na humigit kumulang sa 100 km per hour. May malaking fuel tank capacity din itong motor na umabot ng 7.6 liters na full tank at kayang kumonsumo ng hanggang sa 45 to 50 km per liter. Kadalasan dito sa bansa, ginagawa itong pampasahero at kinakabitan ng sidecar para sa additional na cargo nito. At upang mas lubos na mapakinabangan, meron itong mga gulong na may sukat na 17 pulgada sa magkabilaan at nilagyan din ng malakas na braking system para sa kaligtasan na parehong naka-drum brake type sa harap at likod. At para naman sa iba pang mga safety features, nilagyan din itong motor ng isang pass switch at mga side reflectors pangkaragdagang visibility. May kabuuang sukat pagdating sa kanyang seating na 80 cm at ground clearance size na 17 cm. Tumitimbang ito ng hanggang sa 114 kg at nagkakahalaga ang kasalukuyang presyo nito dito sa bansa ng 57,900 pesos lamang. Faerazer 152. May pagka-sleek at classy type din ang disenyo ng isang ito. Bumagay ang mga color combination ng black at yellow color at dumagdag ang pagiging old school ng datingan nito sa kanyang upuan na parang disenyo ng mga sinaunang motor na may paumbok dito sa likuran. Bagay lang din yan sa disenyo nito na hindi ganun kalakihan. At ang maganda rito ay pang commuting system lang din kasi pang city ride talaga. Hindi ganun kalaki kaya mas maisisingit mo rin sa matatraffic na lugar. Ang kabuang makina nito ay powered by 149 cubic centimeter na displacement capacity na single cylinder, 4-stroke at may 5-speed gear transmission. May cooling system ito na air-cooled type at fuel system naman na carburetor pa. At pagdating sa bore in stroke size nito, ito ay may 62 by 49.6 mm. Kaya pagdating sa performance, ito ay may maximum output na 11.50 horsepower sa kada 8,500 RPM. Habang ang maximum torque naman nito ay 11.1 Nm sa kada 6,000 RPM. Ang top speed nitong motor ay hindi na rin magpapahuli dahil umaabot sa 110 km per hour. Bagay na bagay lang din yan kung sa city mo gagamitin. Sa mga braking system nito, sa front ito ay naka single disc type pa lang na may dual piston caliper brake. Ang rear brake naman nito ay naka drum brake type pa, na base na rin sa mga nakagamit, malakas naman ang stopping force nito. At pagdating naman sa suspensions nito, sa front ito ay naka-telescopic fork, habang ang rear suspension naman nito ay naka-dual telescopic with coil spring at oil damp or baso na rin ito nakasama. Pero kung titingnan mga kaibigan, parang display lang yung baso niya. Pakicomment na lang sa mga nakagamit na ng motor na to kung may pakinabang nga ba ang baso nito para malaman rin ng iba.
Ang fuel tank capacity nitong motor ay 12 liters. Malaki-laki rin mga kaibigan. Kaya kung sa long ride gagamitin ay hindi ka rin siguro bibitinin kung matipid sa gasolina. Dahil pagdating sa fuel consumption nito, ito ay nakakakonsumo ng hanggang sa 35 to 40 km per liter. May katipiran ng motorsiklong ito kaya sulit ka na rin. Ang seating height nito ay nasa 780 mm na may ground clearance naman na 160 mm. May kataasan na ground clearance na pwede mo ring idaan sa matutubig na kalsada. Ang presyo nito ngayon ay umaabot sa 65,000 pesos lamang. Budget friendly talaga mga kaibigan. Kaya kung naghahanap ka ng mga klase ng motor na sobrang mura ay pwede na rin ito. Hindi ka natalo dyan. Skygo Prince. Traditional ngunit may kakayahan. Ang Skygo Prince 150 ay inaalok ng brand para sa entry ng commuter segment sa presyong 43,000 pesos lamang. Ang mala old school na bike na ito ay nilagyan ng rectangular halogen type na headlamp na may turn signal indicator, chrome front fender at circular side mirror. Pati na rin ang hugis parisukat na tail light nito na nagbibigay dito ng maayos na visibility lalo na sa gabi at upang mas makita ng maigi ang kalsada. Kasama ang grab rail sa likod at exhaust pipe para mas maipakita ang klasikong estilo nito. Bilang isa sa pinaka-cost-effective na motorsiklo ng Skygo, ang Prince 150 ay nagbibigay din ng pag-asa sa marami na makabili ng isang praktikal na klase ng motor na pwedeng magamit, hindi lang pang daily, pang deliver, cargo at pampasahero. Ito rin ay maaasahan sa kahit ano pang bagay. Dito sa harap, makikita ang handlebar na naka-naked at sa likuran ay ang isang instrument console panel gauge na naka-analog type na nagpapakita ng speedometer o odometer para sa ilang impormasyong kinakailangan natin habang tayo ay nakasakay dito at umaandar. Ang maaasahang motorbike na ito ay nilagyan din ng setup ng mga suspensions na kasama ang isang pares ng hydraulic front telescopic fork at isang pares ng hydraulic rear coil spring para sa maayos na pagpapaandar habang dumadaan sa malulubak na klase ng kalsada at komportableng pakiramdam habang nakasakay. Para naman sa braking system, meron itong motorsiklo na front and rear drum brakes type na klase na nagbibigay na rin ng kaligtasan para sa mga emergency braking. Available din ang electric starter sa modelong ito at kick starting bilang opsyon sa pagpapagana. At ang nagpapatakbo dito sa motorsiklo ay ang isang 124 cubic centimeter single cylinder, 4-stroke, air-cooled na cooling system at gasoline engine na nagbibigay ng maximum output na 11 horsepower at 9 Nm ng torque. Ang powertrain nito ay isinasama sa isang 5-speed manual gearbox at tumatakbo sa bilis na 100 km per hour.
Meron itong malawak na fuel tank capacity na 10.1 liters at kayang ubusin sa loob ng 400 km o katumbas ng 41 km per liter. Bukod pa dyan, ang mga gulong din nito ay may sukat na 17 inch sa magkabilaan at may ground clearance size na 16 cm. May seating height ito na 77.5 cm at nagkakahalaga itong Skygo Freen sa bansa ng 43,000 pesos lamang. Alright. Motorstar X125S. Ang Motorstar X125S ay isang commuter bike na may kasamang mga pangunahing gamit na mga specs para sa pang-araw-araw na biyahe. Kabilang ang pagkakaroon nito ng malaking fuel tank na may 8 liters, isang malambot na upuan na para sa dalawang tao, at mga ilaw sa harapan at likod na mga naka-halogen type. Kasama ang mga turn signal light indicator, busina at iba pang mga bagay na nakakabit sa katawan nitong motorsiklo ay lubos na mapapakinabangan mo sa pang-araw-araw. Isang literal na commuter bike na paboritong gawing tricycle ng ilan nating mga kababayan. Dahil sa abot kayang presyo nito ay makakapagsimula ka ng maghanap buhay o magnegosyo sa presyo na 39,000 pesos lamang. Mabibili mo ito sa pinakamalapit na brand at may sariling pagawaan dito sa bansa. Kaya hindi ka mamumroblema sa ilang mga spare parts na kinakailangan mo kung sakaling magkakaroon ng maintenance. Ang budget-friendly na motorsiklong ito ay mayroon ding pabilog na klase ng headlamp na may mga turn signal light indicator pati na rin ng front fender na may chrome garnish finish at isang pares ng 17 pulgada ng mga gulong nito sa harap at likod. Meron din itong circular shape na mga side mirror, tubular grab rail bar sa likuran na para sa mounting cargo o talian na mga ikakarga mo dito, at pillion seat na komportableng upuan ng hanggang sa dalawang tao. At kasama sa iba pang mga features nitong motorsiklo ay ang pass switch sa manubela at ilang mga switch function gaya ng busina, turn signal light na nakakabit sa handlebar nito. At dito sa harap ay makikita ang instrument meter console panel nito na nagpapakita ng speedometer at odometer na naka-analog type pa na klase. Para sa setup ng suspensions nito, nilagyan ang Star X125S ng telescopic fork na suspension sa front at dual coil spring suspension na may tubular rear swing arm naman sa rear suspension nito. Para naman sa braking system, ito ay may kasamang drum rear brake at naka-disc type na front brake na nagbibigay na rin ng kaligtasan sa oras na tayo ay mababangga.
May 17 pulgadang sukat naman ang harap at likod ng gulong nito na parehong mga naka-tube tires. Itong Motorstar X125S commuter bike ay pinapagana ng subok na makina na 124 cubic centimeter engine displacement, naka single cylinder, 4-stroke, air-cooled type na cooling system at gasoline engine na isinama sa isang 4-speed gearbox transmission nito at may compression ratio na 9.0:1. Sa kabuang bilis nito ay tumatakbo ng hanggang sa 90 km per hour at kumukonsumo ng 42 km per liter. Ang motor na ito ay may seating height na 78 cm at ground clearance size na 14 cm. Sa presyong 39,000 pesos lamang ay TVS XL100. Sa kahangahangang milyahe nito at mababang gastos sa pagpapatakbo, ang TVS XL100 ay talagang isang praktikal na commuter na motorsiklo na mabibili mo sa Pilipinas ngayon sa abot kayang presyo, ay naghahatid ng pangkalahatang gamit sa araw-araw na klase ng isang transportasyon na may dalawang gulong, isang malapad na front footboard at madaling sakyan ng kahit na sinong mga nagnanais, mapababae man o lalaki at may edad na mga kababaihan. Nagmula sa isang Indian manufacturer at kinikilala bilang isa sa pinakamurang paketeng motor dito sa bansa. Ang bike na ito ay ginawang available gamit ang isang standard na variant na nagre-retail sa halagang 31,900 pesos lang. Meron itong mga pangunahing features gaya ng halogen headlamp at tail lamp na naka-analog gauge naman ang instrument meter panel gauge nito. Para sa mga impormasyong makikita natin sa pagpapaandar nito, nilagyan din ito ng split type na klase ng upuan na medyo malapad at nagbibigay ng komportableng pagsakay para sa rider at sa back ride nito. Bilang bahagi ng pagiging praktikal nitong XL100, binibigyan daan ka nitong mas palakihin ang space o alisin ang upuan sa likuran upang ma-maximize ang kapasidad kapag may mga ikakarga ka dito, lalo na kung mga kargo, ilang gamit o bagahe. At ang disenyo nito ay nilagyan din ng kaunting graphics design sa external na nagbibigay dito sa motor ng kaunting buhay. Pagdating sa makina nito, itong commuter bike ay pinapagana ng isang 100 cubic centimeter displacement capacity na naka-air-cooled type na cooling system at may 4-stroke single overhead cam engine na nagpapalabas naman ng maximum output na 4.3 horsepower at maximum torque na 7 Nm. Ang makina nito ay ipinares sa isang CVT type transmission na kinokonekta ng isang belt. Meron itong sapat na bilis na umaabot ng 58 to 60 km per hour. Hindi na rin masama kung ito ay gagamitin mo lamang din naman sa pang daily commuting o panghakutan. Meron itong fuel tank capacity na 1.3 liter at kumukonsumo ng 60 km per liter.
Makukuha mo rin ang mga pangunahing kaligtasan sa mga biglaang pagpipreno gamit ang mga braking system nito na may 80 mm drum brake type na braking system sa harap at isang 110 mm drum brake naman sa likuran para sa sapat ng lakas ng pagpipreno upang hindi ka mabangga o bumangga sa kung saan saan. Meron itong kabuuang sukat ng mga gulong na 16 na pulgada at may ground clearance itong motor na 15.5 cm at ang seating height nito ay nasa 77 cm. Sa kabuuang presyo, ito ay nagkakahalaga ng 31,900 pesos ngayon. So, sa mga ganitong klaseng motorsiklo, hindi naman talaga problema ang brand kung tutuusin. Nasa pag-aalaga rin kasi yan minsan. Madalas may mga kilalang brand tayong nabibili na hindi rin ganun ka tumatagal at may mga hindi naman kilalang brand o China brand made tayong nabibili pero mas tumatagal naman. Hindi kasi nasusukat yan sa kung gaano kaganda o kasikat ang isang bagay kung hindi mo naman ito papahalagahan. Alright. So ang mas maigi mo na lang sigurong gawin kung makakabili ka man ng mga ganitong klaseng motor o yung ibang mga motor na sobrang mura din talaga ng presyo ay mas alagaan mo sa maintenance. Huwag mong pabayaan sa change oil at pagpapalit ng ibang spare parts na kailangan na talagang palitan. Kasi dun unang nasisira ang makina ng motorsiklo. Alright. Nasa sayo at nasa atin lang talaga yan kung paano natin mas mapapatagal ang mga motor na ginagamit natin. Alright. At ngayon guys, nakapili ka na ba? Pwede mong i-comment yan sa ibaba kung anong motor nga ba ang napupusuan mo. At bago po tayo magtapos ay nais ko po munang magpasalamat sa mga patuloy na sumusuporta, tumatangkilik at nag-abang palagi sa mga video na ina-upload ko dito sa aking channel. Maraming salamat po at shoutout po sa inyo guys. Ngayon kung bago ka pa lamang din po napadpad dito sa ating channel, baka naman kaibigan pwede mo maklik ang subscribe button pati na ang notification bell para naman ma-update kita palagi sa mga video na gagawin ko pa. At syempre hintayin ko rin ang opinion at comment mo sa ibaba kung may mga katanungan ka tungkol sa video na ito. Huwag kang mahiyang mag-comment kaibigan upang nang sa ganun ay masagutan ko rin ang mga nais upang malaman at makakuha rin ako ng idea mula sa iyo na magagamit ko sa aking mga susunod pang video na gagawin. This is Obli's Collection. Thank you!